Kinikilala ba sa ibang bansa ang NC2 na binibigay ng TESDA sa mga nakapasa ng skills assessment sa mga nag-aral ng caregiver or nursing assistant sa Pilipinas? Sapat na ba ang TESDA NC2 para makapag-apply ng trabaho sa ibang bansa? Masasayang lang ba ang NC2 na pinaghirapan mong makuha after ng iyong training sa mga TESDA accredited schools? Paano ba at saan pwedeng mag-aral ng caregiver or nursing assistant na magkakaroon ka ng certificates para makapagtrabaho ka sa ibang bansa tulad ng Amerika, Australia, Canada, New Zealand, Europe, o United Arab Emirates? Sa video na ito ay sasagutin ko ang mga katanungan na yan. Kaya tapusin mong panoorin ang video na ito para malaman mo kung paano ka magkakaroon ng free online training tulad ng caregiver or nursing assistant or iba pang mga courses na mapipili mo mula sa ating sponsor. Hello, ako nga pala Sir Abug, isang OFW at isang Certified Human Resources Executive ng American Certification Institute sa Delaware, USA. Kung first time mo na manood sa video na ito, please don't forget to subscribe and hit like and hit all notifications para lagi kang updated sa mga videos ko. Welcome to my channel. Isa sa aking mga followers ang nagtanong, sabi niya, pwede bang gamitin ang NC2 TESDA for caregiver sa Amerika kung doon ka mismo maghahanap ng work? Kikilalanin po ba ang NC2? Kasi po may nagsabi na kailangan daw ulit mag-aral sa Amerika for caregiver kasi di daw kinikilala ng Department of Health nila ang NC2 ng TESDA. Para sa mga hindi po nakakaalam, ang NC2 o National Certificate Level 2 Qualification is awarded by TESDA to anyone who have demonstrated basic skills and knowledge necessary to work in the hospitality environment, including product knowledge and workplace health and safety practices. Kapag ang isang nag-aral ng caregiver or nursing assistant ay nakapasa sa skills training at nabigyan ng TESDA ng NC2, maaari niya itong dalhin sa DFA para sa attestation o apostille at kikilalanin ito ng ibang bansa bilang legal na katunayan na ikaw ay qualified sa trabaho na ina-applyan mo sa Pilipinas man o sa ibang bansa. Pero bawat bansa ay may kanya-kanyang paraan para sukatin ang kakayahan ng isang magtatrabaho kung siya ay qualified sa posisyon na kanyang ina-applyan. Kung sa Pilipinas ay may TESDA, sa Amerika ay meron silang American Caregiver Association or ACA na nagbibigay ng examination para sa mga gustong magtrabaho bilang caregiver sa Amerika. Meron ding American Medical Certification Association o AMCA na nagbibigay ng examination at certification para sa mga gustong magtrabaho bilang nursing assistant o anumang trabaho na may kinalaman sa medical or hospital environment.
Sa United Arab Emirates naman, particularly sa Dubai, ay may KSDA or Knowledge and Human Development Authority na nagsisiguro na maayos at dekalidad na training education sa Dubai. Lahat ng bansa ay may kanya-kanyang paraan para masiguro ang quality education and skills ng mga nag-aaral at magtatrabaho sa kanilang bansa. Kaya kung ikaw ay nag-aral ng vocational course sa Pilipinas at nakakuha ka ng TESDA National Certificate, ay malaking advantage mo na yan kung sakaling ikaw ay kukuha ng certificate sa AMCA or sa ACA sa Amerika or KSDA sa Dubai, dahil lahat ng pinag-aralan mo sa programa ng TESDA Accredited School sa Pilipinas ay pareho din ang pinag-aaralan ng student sa Amerika at sa iba pang mga bansa. Pero kung gusto mong makatiyak na hindi ka na magpapaulit-ulit ng training at makakakuha ka ng TESDA NC2, AMCA or ACA certificate at may kasama pang KSDA certificate sa Dubai, dito ka na mag-aral sa Filipino Institute. Mga qualified at well-experienced sa mga instructors sa iba't ibang mga branches tulad ng Dubai, Abu Dhabi, Sharjah, Al Ain, Qatar, Bahrain, Hong Kong, Singapore at soon sa Saudi Arabia at marami pang mga bansa in the near future. Sila ay nag-o-offer ng iba't ibang mga technical and vocational courses tulad ng nursing assistant, caregiver, medical coding, at iba't iba pang mga technical and vocational courses. Napaka-affordable ang tuition fees at napakaganda ng schools sa iba't ibang branches. Kumpleto sa mga tools and equipment na kakailanganin ng mga estudyante sa pag-aaral para sa mga actual demonstrations. At ang good news number 1, pwede kang mag-aral online. Hindi mo na kailangan lumabas at pumunta sa school kung ikaw ay nagtatrabaho sa bahay. Basta may smartphone at internet connections ka, pwede mo na simulan ang pag-aaral online. At ang good news number 2, kung mag-e-enroll ka ngayon ng virtual class, may isa ka pang free course na pwede mong pag-aralan online. Yes, tama ang narinig mo. Free ang isang course mo after mo mag-enroll. At ang good news number 3, pwede kang magkaroon ng special discount kung mag-e-enroll ka sa Filipino Institute gamit ang discount code na ibibigay ko sa iyo. Limited lang ang slot at offer na ito, kaya mag-enroll ka na para mabago ang career mo in the future. Kung meron kang tanong, mag-message ka lang sa baba ng video na ito ng "I want a discount for caregiver" or "I want a discount for nursing assistant" o anumang course ang gusto mo. At mag-message ka sa FB account ko para matulungan kita at masagot ko ang iyong mga katanungan. See you on my next videos.